Ay! Ay, sorry, sorry. Mali atang banyo napasukan ko.
Ah, and actually, hindi ka nagkakamali. Banyo talaga to.
Ah,
Ba yan, storbo?
okay. Okay.
O ano, kompleto na ba lahat ng mga single joiners natin dyan?
Single joiners?
Oo, lahat kayo dyan. Puro mga single joiners.
Eh, akala ko magjowa kayong dalawa.
Hindi ah. Ngayon lang kami nagkakilala.
Eh, bakit kayo...
Parang hindi mo naman alam yung generation ngayon, no?
Okay. Okay.
O ano, tara na! Punta na tayo sa ating first destination!
Yes.
Sa wakas.
Okay! Nandito na tayo sa ating first destination. O, kayo, gusto niyo mag-picture-picture muna kayo doon. At yung iba, pwedeng maglakad-lakad doon sa banda ron para makita nyo, maganda rin doon.
Dito yung gamit mo, no? Isa lang ba yan?
Oo.
Yun yun.
Hasan, picturean mo.
Mm.
Picturean din kita.
Sige, pero ayan kaya din natin sila.
Ah, wag na. Tayong dalawa na lang. Para, alam mo na, tuloy natin nood dun sa sasakyan.
Sa bagay may point ka. Sige. Go. <laughs> Ito talaga. Saan dito? Miss ka mo ako, di naman tayo pipicture eh.
Ano nangyayari dito? Ah, umalis lang ako saglit para mag-C R. Pero pagbalik ko, ganyan na nadatnan ko.
Hindi pwede to. Sinong, sinong gagawa nito? Tayo-tayo lang nandito.
Ikaw!
Ba't ako? Ano ba problema mo, ha?
Nakita kita sumunod ka sa kanilang dalawa, di ba?
Gusto ko lang din makita naman yung view eh. Ikaw magbintang.
Hindi pa namin nasisimulan yun sa amin. Nawala na siya agad.
Hindi pa pwede to. Hindi pa pwede lumabas to online. Hindi dapat kumalat ito. Maririntikan yung aming page ng Joiners. Ganito. Ah, uh, pumasok na kayo sa mga kwarto nyo. Kami na bahala ni Girlie dito. Sige na, pumasok na kayo. Sige na.
Cute.
Ah! Ano nangyari dito?
Bulag ka ba? Di mo ba nakikita pa tayong mag-asawa?
Bakit parang hindi ka man lang nabigla na patay na sila? Bakit parang sanay na sanay ka makakita ng ganyan?
Tanga ka ba? Ano gusto mo, umiyak ako? Di ko nga kilala yung mga yan eh.
Sabihin mo, ikaw may gawa niyan!
Alam mo, ikaw nakaraan ka pa eh. Ba't ba lagi mo pinagbibintangan, ha?
Bakit? Nakita kita kagabi. Wala ka dun sa higaan mo. Nasaan ka dun?
Tanga? Wala ako sa higaan ko kasi umihi lang ako. Ba't di si Victoria pagbintangan mo? Di ba siya yung kasama ni Russell nung wala siya ng buhay?
Bakit ako? Ba't tinadamay niyo ako? Gusto ko lang siyang tikman, hindi ko siya gustong patayin.
Ano, ah, anong, anong gagawin natin ngayon dyan?
Ililibing natin, malamang. Siyempre, pag sinabi natin yan sa mga investigator at police, baka pagbintangan pa tayo.
Tama, tama. Sige, libing natin. Kumuha kayo ng pala. Ah. Ano yung pala? Ah. Ah. Tara. Ah.
Guys, okay lang ba mag-C R lang ako? Papalit din ako damit.
Sige lang, bilisan mo ah. Baka mamaya ikaw pa yung sumunod eh.
Tagalan mo pa para usap kami ni Ian.
Okay.
Ano ka ba? Di kita type, no? Magpala ka na lang dyan. Bilisan mo, may makakita pa sa atin eh.
Hoy, ano ginagawa mo?
Ba't kaya mangialam dito?
Hindi mo ba oras?
You wanna drink?
Yes. Alam mo, mas masarap to kung may pulutan.
Ito ba?
Girlie? Girlie? Girlie! Girlie! Girlie!
Gusto mo ba ikaw unahin ko?
Ha! Sige, takbo! Pinapahirapan mo ang sarili mo!
Eh, yeah. Gusto mo?
Ah! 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 Ah!
Oh, oh,
Talagang pasaway.
Ang anghel pero demonyo ka pala!
Tama na. Pwede naman tayo magkampihan.
Ano akala mo? Ikaw lang marunong pumatay? Ah!
Okay na ba yung mga single joiners?
Yes po!
Ay! Eh, sorry, sorry. Mali ata yung napasukan kong van.
Ah, ah, hindi ka nagkakamali. Actually, banyo nga talaga to.
Ulit, tatakpan mo na si Victoria.
Saan ako?
Wala pa.
Storbo?
Ah, Pag nag, ano, diba?
Wait lang. Dito ako banda.
Malayo. Huwag ka masyadong.
Okay, okay, okay.
Pero tama lang pwesto ko.
Sige, sige, sige.
O ano, ready na kayo? Punta na tayo sa ating first tourist destination.
Yes.
Okay.
Ay, sa wakas.
Ay, ayaw pa man.
Yun lang.
Naka, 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 ito.
May masamang pangitain daw.
Naka-handbrake, sorry, sorry.
Masamang pangitain yan, di ba?
Sa bagay, may point ka.
Para, wala pa.
Ay!
Wala pa. Huwag ka magmadali.
Hindi na ako gaganyan. Oh, sige, sige.
<laughs>
Sorry.
Layo ng vlog ng tubig.
Ay, sorry lang. Practice lang. <laughs>
Pulbos ka na nga eh.
Practice lang, practice lang. <laughs> Doon, doon talaga ako, no? Doon talaga ako.
Anong gusto mo umiyak ako? Bakit kilala ko ba yung mga yan?
Sabihin mo, baka ikaw yung gumawa niyo yan.
Hmm.
Bobo, bulol.
Bobo.
Sige yan, dyan, dyan, dyan. Lines mo na lang, brother.
Ito pa.
Tanga? Umihi lang ako kaya wala ako sa hig. Okay na. Sa akin na lang, no?
Ah, ano?
Ay?
Tumuwid siya. Yung patay, tumuwid. Nabuhay yung patay. Cut muna, cut muna. Bakit? Dapat may ano si Russell eh. Mayroong Russell. Angat mo si Russell. Angat mo.
Uy! Uy! <laughs> Natakot ako.
Papalag ka, Russell.
Na-trauma na ako, gago.
Russell, di ka kasi pumalag. Dapat pumalag ka daw muna.
Pangit ng ano.
Gusto niya pa ako. <laughs> Tatlo na! Ate girl!
Tatlo lang ba? Sorry, Aman.
Gusto niya pa!
Sabi ni Sir, kawawa na yung kotse ko.
Kawawa na.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Wala kasing saya sa bawat tulog at galaw. Magkasama tayong lahat, Tbon Manila, walang pag-aalilangan.